Budget ko sa isang araw.
Ang dami niyang pera, guys.
Yun na, isang plato natin yun, oh.
Nagbibilang na siya. Nagbibilang na siya. The reality show ni Ate Nancy sa buhay niya. Always pera. Yun naman yung magnanakaw ng pera.
Ayan yung teacher ko yung nagbibideo.
<laughs> Hello, guys. Wala, ang daming pera. <laughs> Ay, sabi mo kasi hindi ko tuloy nakuha. Ayan yung totoo yung buhay, guys. Mukha siyang pera. <laughs> Tinatapon niya yung pera.
Isang kilong bigas.
Ano pa?
Tapos, kalahating manok.
Kalahati, 200 ba?
Toyo. Toyo. Patatas.
Sa'yo na lang to.
Akin yan.
Ano pa?
Betchin.
Oh. For the recipe.
Oh. Paminta. Sibuyas.
Ay.
Tapos Magic Sarap.
Yeah, that's all. Wala na. Wala na siyang pera, guys. Ito naman kasi to, pasaway tong bata na to, na kanino mang anak to.
Putang ina, putang ina, putang ina. <laughs>